So commonly, ang mga pasyente po nagpapatingin for infertility, kadalasan mga couples to. So unang-una, ang lalaki, nagpa-, pinapatingin niya muna si asawa, si partner, bakit di sila nagkakaanak. And some, pag nagpapatingin na po, eventually nire-refer po ang lalaki sa isang urologist kung meron ba talagang problema. And commonly, ang pinapagawa po, bukod sa pag-physical examination at history taking na ini-interview ng isang doktor, ang initial step po ay nagpapagawa ng seminalysis. Isa po, babalik rin po tayo sa history tsaka physical examination. Importante rin po ano po yung background ng, ng couple. Kung ano pang iniinom na gamot, no? How frequent do they, uh, have, uh, do they contact each other o nagtatalik? Ano, uh, gaano kadalas po in a week or gaano rin ang intervals. Kasi po hindi po lahat na dapat araw-araw, no? At least at least may two, two day interval kapag fertile po yung babae. So it adds up to, syempre po ang fertilization is always a chance factor. So even normal, uh, couples ay maaaring may chance na maaaring hindi makapag-fertilize agad. Okay? So marami pong kinakailangan hukayin mula sa history at saka sa P E. And eventually, the most common, uh, na initial test po sa mga lalaki ay yung seminalysis po.
Meron ba tayong treatment dito kung mababa yung sperm count nila? Meron ba magagawa?
Actually po, mula doon sa seminalysis, do-, doon mo huhukayin po saan po maaari ang problema. Kung da-, kung may obstruction ba sa daluyan ng, ng semilya o wala bang obstruction, meron po bang, ah, gonadal problems, hypogonadism na kung saan hindi maayos ang development ng testis o ang bayag na kung saan hindi rin maganda rin ang produksyon ng semilya. Isa po yun. Saan po ba nanggagaling? Maaaring doon po mismo sa bayag o sa ibang parte, parte ng ating endocrine system. Kasi po, ito po ay isang sistema na kung saan interconnected. So, doon po magmamatter kung saan po aatake ang ating management o treatment.